Ayan po mga kababayan, ay ayaw ko po sanang ibalita ito. Dahil ito po ang balitang ito ay kalunos-lunos po yung nangyari dito kay Liza. Dahil natagpuan daw po siya na nakahandusay na lang doon sa kanilang garahe na wala ng buhay. Ayan po, yan po ang kalunos-lunos na nangyari dito kay Liza. At pinag-isipan ko pong mabuti ito kung ibabalita ko sa inyo. At sa aking palagay naman ay deserve ninyo na malaman ng mga kababayan ko yung mga nangyayari dito sa bansa natin. So yun po, at doon po sa mga magsasabing fake news, ay panoorin niyo po muna. Buuin niyo po ang panonood para po malaman po ninyo yung iba, yung mga totoong istorya nitong video ito. Dahil pagka sinabi po niyong fake news, aba ay may problema tayo dyan. Dahil yan po, at ipapakita ko po mismo ang katawan ni Liza na wala ng buhay. Kaya nga po natagpuan na lamang dyan sa kanilang garahe. Ayon po dito sa ating resource person ay mukhang nasobrahan daw po yata. At nung aking yan pong ulit-uliting panoorin yung kanyang katawan na wala ng buhay, ay mukhang tama po yung nagsabi sa atin na mukhang nasobrahan, nasarapan doon sa pagsinghot, kaya po ganyan ang nangyari sa kanya. At mamaya-maya lamang po ay ipapakita ko na at kayo na po ang bahalang humusga kung ano po ba ang totoo, kung ano po bang nangyari sa kanya, kung tama po ba yung ating pag-a-analyze dito na nasobrahan ng higop. At ayan po, at hindi po kasi yan ang main topic natin. At unang-una, wala naman po ako mapapala kung mag-topic ako ng ganyan. Kaya wala po akong pakialam dito sa mga animal na ito kung ano man. Dahil ito pong topic ko ngayon, ito po ang kailangan ninyong mapanood dahil ito na po, yung matagal ko nang paulit-ulit na sinasabi sa inyo, na ang gira ay magsisimula na. Ayan po. Pero sabi ko nga po, bago natin itapik yan, ay para tapusin na natin, para hindi sabihin nila na fake news ako rito na itong si Liza ay natagpuan na nakahandusay na walang buhay. Ito na po yung mga picture niya. Actually, mga picture ito kasi nga marami ang sinend sa akin na mga picture. At ang sabi ay, "Sir, i-content mo yan. Dahil napaka-importante i-content mo yan dahil nga po makikita na, malalaman na ng buong mundo na itong si Liza ay pumanaw na." At ang naging sanhi ng kanyang kamatayan, maagang kamatayan actually, ay yung nasobrahan ng paghigop. Kaya nga po kayo mga kabataan at mga katandaan na mga walang mga pinagkatandaan, ay huwag na po kayong higop ng higop. Masama po yan. Kaya ito po sana ang magsilbing aral sa inyo na tigilan nyo na po yung sobrang paghihigop dahil lahat po ng bagay na sobra ay masama. Ayan. So, ayan po. Ito na po yung isa na picture. Ayan po. Kayo na po ang maghumusga dyan kung ito ba ay tama yung pag-analyze natin na nasobrahan ng higop. Ayan. Ayan po, namnamin niyo po yung unang picture na yan. Kasi apat po na picture yan yung pinadala. Oh. No, ano po bang masasabi ninyo? Oh, ayan pa po yung isa. Ayan. Yan po. Talagang kalunos-lunos. Yung makita nakahandusay na lang sa kalsada, o ay hindi, sa garahe nila, itong si Liza na wala ng buhay. Ito pa po ang pangatlo. Ayan po. Kayo na po ang bahala mag-analyze diyan. Baka po mali yung aking pag-analyze. O, ayan. At ito na po yung pang-apat. Ayan. Ayan po. So, ayan po. Ayaw ko po sanang ibalita yan. Kaya lang, ay mukhang totoo naman yung sinasabi nitong aking resource person. Kaya po, condolence po doon po sa mga nagmamahal dito kay Liza. Ayan po, makikita nyo na po yung larawan diyan. Kung ano po ang papaano po na nagkahandusay diyan sa garahe nila itong si Liza. Pero sabi ko nga po, hindi po yan ang main topic natin dahil ito na po yung babalikan ko lang po yung parang Parang nandito na po, nakabuka na po, nakakasa na po yung gira. At yun pong, uulitin ko lang po, yung pong mga halimbawa po matuloy yung itong girang ito na kung saan po ito po ay talagang malamang sa malamang ay kung may mabuhay man dito sa girang ito ay ito na lamang po mga subscribers ko. At ganun pa rin po yung sinasabi ko, mag-antabay po kayo at ugaliing manood dito sa aking mga vlog. Bagamat sinasabi nilang may mga fake news, pero hindi naman po fake news yan, di ba? Si Liza, di ba? Liza nga ang pangalan kasi niyan. At yun po para po may nalalaman kayo. Dahil ganun pa rin po yung sinasabi ko, in case kung talagang nandito na, talagang hindi na mapipigil ang girang yan. Dahil hindi pa naman po tayo nakapag-build up ng Visayas at Mindanao. Dahil kasi kailan lang po natin diniscuss yun, di po ba? Wala pong choice kundi dito na lang po tayo mag-ipon-ipon dito sa lugar ko. Na kung saan naman po ay sinasabi ko naman kahit ilan kayo ay pwedeng ma-accommodate dito, pwede ko kayong tanggapin dito. Basta subscribers ko kayo. Ayan po. At hindi pa rin po nababago yon dahil sinasabi ko naman po sa inyo, yun pong napakakonting bagay na pinapakita niyo sa akin, malaki na po yun para sa akin. So ano po ang ito na po yung bilang pagtanaw ika nga ng utang na loob diyan sa inyong pagtitiwala at paniniwala dito sa aking mga sinasabi. Ayan naman po ay ibabalik ko sa inyo sa pamamagitan ng aking pagkupkop dito sa inyo na mga subscriber ko, if ever na dumating na po itong dilubyong matagal na po nating dinidiscuss dito. Ayan po. At wala pong gagamitin mga kanyan. Kung may gagamitin man pong baril yan, hindi po kanyan. May gagamitin bomba, madalang po yan. Ang gagamitin po dyan mga missile. Ha? Mga missile yan, ang mga laman lason. Kaya po napaka-importante po yung itinuro ko sa inyo na kalamansi at saka sili. At bagamat parang nakikita ko na na ito ay matutuloy na talaga, ay uulitin ko lang po yung kalamansi at saka sili, huwag po kayong magpapawala sa inyong frigidaire. At ngayon pa lang po ay mag-ipon-ipon na kayo ng sinasabi ko. Uulitin ko lang po ha, ang proseso ng kalamansi at saka sili. Ito po yon. 5 kalamansi, hiwain sa gitna. 5 sili na labuyo. Kung mayroon dahon, mas maganda kung mayroon pang dahon. Pero kung wala naman, sili lang po yung pulang labuyo. Baliin nyo lang po yung pulang labuyo.
Tapos i-steam nyo po. Yun pong pawis noon sa takip, yun po ang ipunin niyo. Itaktak nyo po kasi hindi nyo naman maisasalin agad sa bote yun kasi nga nasa takip nga eh, di ba sasayang lang. So kumuha po kayo ng malapad-lapad na plato, doon nyo po itaktak. Ganun po. Tapos kung may taktak nyo na, ulitin nyo lang ulit para magkaroon lang po ng moist or yung nga po pawis noon, yun po ang ipunin nyo. At kung nandiyan na po yung girang ito, na kung saan ay magpapakawala ng kalaban natin ng mga lason or virus na yan, ang gawin nyo lang po ay isprayhan nyo lang po yung inyong lalamunan or either patikim-tikim po kayo. Pwede rin naman pong inumin, pero hindi naman po, hindi ko sinasabi yun kasi ang hirap po mag-ipon ng pawis nun. Mahirap po mag-ipon. Kaya hindi naman, yung spray-spray lang po. Ganun lang po yun. Yun lang po ang importante doon. Malagyan lang yung inyong lalamunan. Kasi yan po ang sasangga dito sa mga virus or lason na pakakawala ng kalaban. At take note, mukhang maraming bansa ang dito. Hindi lang po ang usapin ng China at saka Amerika ito. May mga sasali, may mga kwan pa po yan, may mga North Korea. May mga bansa pong kasali yan. Kaya malamang po ito na po yung third world war na sinasabi. Ayan. Ito bang kung ang tatanungin niyo kung mayroon bang basihan itong sinasabi ko? Opo. Kaya nga po sinasabi ko dahil may basihan po ako. At ito po, at pakinggan niyo lang po. Kasi para ito po malaman ninyo. Ayan.
Ito na! Amerika, pinaghahanda na ang Guam. Nakaready na ang armas sa anumang posibleng digmaan sa China. Bakit kaya? At US, pinarusahan ang mga kaalyado ng Russia na India, Turkey at China dahil sa patuloy nitong pagtulong sa Kremlin sa digmaan sa Ukraine. At North Korea, nanganganib nga bang sumali sa gera katulong ng Russia? Nagsagawa ng Intercontinental Ballistic Missile sa rehiyon. Isang pagbabanta nga ba sa Amerika?
Mga kahistoryador, tila ba handa nang makipagdigmaan ang US laban sa puwersa ng China sa rehiyon? Sa isang pambihirang pagkakataon, pinapalakas ngayon ang depensa ng Guam para sa posibleng digmaan sa China. Kamakailan nga lang, naglabas ng mga larawan
Pero kung pa yun ah. Pero matagal pa po yan eh. At hindi naman po kailangan na i-play kong lahat yan dahil napakahaba po yan. So, yun po. Sapat na po yung ating marinig na nakahanda na, nandyan na, ready ready na po yung posibleng digmaan. So, kagaya po na sinabi ko, ay kung ito po ay magkatotoo at matuloy, pero ang sinasabi ko po rito, matuloy man at saka sa hindi, kailangan po nating maghanda lahat. Kailangan po nating maging mapagbatyag. At ako naman po rito, bilang pinagkatiwalaan ninyo, ang maitutulong ko lang po talaga sa inyo ay yung kupkupin ko kayo dito in case na bumulwak na itong girang ito. Yun lang po ang pwede kong maitulong sa inyo. At bilang pagtanaw na rin ng utang na loob sa pagtitiwala nyo sa akin. Yun lang po yung sinasabi ko. Kaya nga po, kung inyo pong napapanood yung mga unang vlog ko dyan, kung wala man gustong mag-subscribe dito sa channel natin, okay lang po yan dahil darating po ang araw. Lahat po yan, wala silang choice kundi mag-subscribe dito sa channel natin. Sinabi ko po yan. At antayin lang po natin yung tamang pagkakataon. At ayun, ganoon pa man, tuloy pa rin po yung inyong pagpapasubscribe at inyong pagpapaliwanag sa tao. Nasabi ko na po sa kanila sa inyo kahapon doon sa vlog ko. Nasabihin niyo, napakasimple lang po ninyong mahikayat yung mga ibang tao, maging barangay tanod ninyo, barangay captain, at saka mayor ninyo or gobernador ninyo. Sabihin niyo lang po na kung gusto nilang gumawa po, mag-subscribe sila dito sa channel natin. Ngayon, kung gusto naman nilang manatili silang ganyan yung pagmumukha nila ang pangit-pangit, ay di choice nila yan. Ganun lang po. So, Basta po, ipinaintindi ko lang po sa inyo. Actually, sabi ko nga po, wala ako sa mood. Pagka ganito na po yung mga nababalitaan ko, mga pumapasok na po sa aking information ay parang nawawala po ako talaga sa mood dahil iniisip ko po kayong lahat ng mga subscriber ko. Yun po ang totoo. Kung papaano na ba, kung halimbawa niyan at biglaan. At pero hindi pa naman po yan. At sabi ko nga po, antay po kayo dahil mayroon naman po talaga ang tagabigay po ng feedback sa akin talaga. Maliban po diyan, kaya lang iplinay ko lang po yan para lang malaman ninyo na hindi lang po ako nagsasalita. At maliban dyan sa plinay ko na yan, mayroon pa rin po nagbibigay ng feedback sa akin na talagang military yan, US kanyan, US military yan. So, yun po. Kaya ugaliin niyo pong panoorin yung mga video natin dahil mag-a-announce po ako rito. In case na talagang malalaman po natin yun eh, kung talagang kailan sila. At doon na po ako mag-a-announce dito na mag-ipon-ipon na po kayo sa isang lugar at pipick upin namin po kayo doon. Huwag po kayo mag-alala kung nasa Mindanao kayo. Huwag po kayo mag-alala kung nasa Visayas kayo. Dahil mayroon naman po akong kwan dito. At dito po sa ito pong bangka ko na maliit dito ay pwede mag-accommodate dito ng 1,000 tao. Ayan. So, diyan sa bangka ko na yan. Kaya nga, magmula sa Mindanao, dadaanan kayo ng Visayas, diretso po dito sa amin kung sakali. Kaya isang hakutan lang yan. Kaya wag po kayo mag-alala. At kung dito naman po sa mga kayang abutin itong mga kung may kalsada naman po, hindi rin po problema. Meron po tayong tatlong truck. So, wag po kayo mag-alala. At ayan po ang kwan. Sa totoo lang po, wala akong ganang mag-ulat ngayon sa inyo dahil ito nga, sabi ko nga sa inyo, pagka ganitong mga usapin ay talagang apektado ako dahil wala ako talaga ibang inaalala rito, itong mga subscriber ko, kayong mga subscribers ko. So, bakit nga ba ganun? Kasi naka-attach na po kayo sa akin. Sa totoo lang po. Ibig sabihin, kung naka-attach na kayo sa akin, nandiyan na lahat yung posibilidad ng igagawad na rin sa atin ng ating Panginoon yung swerte. Na kagaya ng mga binibigay niya swerte sa akin, ay ibibigay na rin sa inyo lahat. Ganun lamang po yun. So, Siguro po ay tatapusin ko na muna itong bagamat napakaikling video ay hanggang dito lang po muna siguro. At pakaingat po kayong lahat ng mga subscriber ko para hindi po kayo magkasakit, hindi kayo magkaroon ng problema. At lagi po mag-iingat kayo. Ganon din po sa aking mga subscriber dyan sa abroad, lalo na po dyan sa mga dyan po sa mga napakadelikadong mga bansa dyan, kagaya po ng mga Saudi Arabia na yan, di ba? Napakadelikado talaga yan. So mag-ingat po kayo, magpakita po kayo ng kahit na buwisit na buwisit na kayo sa amo ninyo, ay wag po kayo magpapakita ng parang nakasimangot kayo. Kahit na buwisit na buwisit kayo, nakangiti pa rin dapat. Kasi nandyan po lahat, napakadelikado po yan, bansa na yan, dahil nandyan po yung mga demonyong mga amo. Sa totoo lang po. Kaya doon sa mga dating tinulungan ko na magpa-abroad, pagka sinabi ng Saudi Arabia, hindi na, hindi kita tutulungan. Inaayawan ko po talaga yan. So ganoon naman po. At saka kung kayo ay, ewan ko kasi, hindi ko kasi pwedeng ituro dito sa live eh. Meron sana akong gustong-gustong ituro dyan sa live eh, sa inyo, na para bumait sa inyo yung amo ninyo. Ay, hindi ko po pwedeng i-discuss dito. Siguro sa mga susunod na pagkakataon at meron tayong pagkakataon. Pero yung ila-live ko po rito ay hindi ko po gagawin siguro. At sisiguraduhin ko po yan, sa halip na kayo ang mangilag, sila ang mangingilag sa inyo. At ito po ay napatunayan na ng ilang libong beses na po ito na talagang epektibo. Pero siguro sa kanila po at sabi ko nga po wala ako sa mood. At yun lang po, basta pakaingat po kayo mabuti. Lagi po kayo mag-iingat. Lahat po ng step ninyo, lahat po ng kilos ninyo, lagi po ninyong isipin para hindi po kayo magkamali. Kasi nag-aalala rin po kayo ako diyan sa mga, lalo na po rin diyan sa mga subscribers ko abroad dahil kung ano po yung pagtingin ko, ano po yung trato ko dito sa mga subscribers natin dito sa sarili nating bansa, ganun din po sa inyo sa mga subscriber natin dyan sa abroad, lalo na po itong mga OFW natin. Ayan po. Basta lahat po kayo na mga subscriber ko, mahal na mahal ko. Yan po ang pakatandaan ninyo at ilagay niyo po yan sa isipan ninyo. At uulitin ko lang po ulit doon kay Blessy Billones. Antayin mo lang po yung tawag sa iyo dyan. Kung maipapadala, kung kailan maipapadala ng sekretary ko yung kaunting regalo ko sa iyo, ha? At sobrang kon lang po. Napakarami po kasi akong Kinakausap na tao, dami ko pong kwan. Sobrang kwan, kaya nga po, itinawag ko na po yan doon sa sekretary ko diyan sa Bulacan. So siguro po hanggang dito na lang at maraming maraming salamat po sa inyo at siyempre po yung pong lagi ko sinasabi sa inyo, mahal na mahal ko po kayong lahat.